Morning, good morning. Ang lakas ng ulan. Paglabas ko, eto yung itsura. Ayan ang itsura ng ulan. Baha sa amin. Ayan. Kita niyo yung tubig, ang laki. Ayan, oh. Ang lalim ng tubig. Tingnan niyo naman. Ayan. Bahang-baha sa amin. O, saan ka pa? O, di ba? Ang lalim ng tubig. O, nakakatamad lumabas. Ang lalim ng tubig. Ay, nanay, morning po. O, paano ka lalabas niyan? Di ba? Napakalalim ng tubig, bumabaha sa amin. Ayan, oh. Ito yung amin. Kita nyo naman, oh, kung gaano kalalim yung tubig. Yan. Yan, oh. Ganyan po sa amin kapag umuulan. Nakita nyo? Oh. Lubog na yung mga sasakyan sa amin. Oh, eto pa yung sasakyan ng bagong pasok. Eh, di ba? Lumulubog. Oh. Wow! Pumasok nga yung tubig. Ay, nako, pasok na yung tubig. Ayoko pa man ding mabasa sana. Lamig. Oh, sinubok yung sasakyan. Tingnan mo, oh. I-zoom natin. I-zoom natin. Oh. Yung kotse. Di nakahalos makagalaw. Dahil sobrang lubog sa amin. Ayan. Oh. Eto. Eh, paano ka ba naman magtatrabaho niyan? Paano ka lalabas niyan? Ganyan po itsura sa amin. Sobrang lubog. Oh. Yung kotse na-stuck na. Oh. Kotse. Ang lalim ng tubig.
Tabi tayo. Papasok yung tubig. Yan o. Buti nakaangat. Yan ang itsura. O, di ba? Sulsurin natin. Hanggang saan itong abot ng ulan na to. Grabe. Yung mga tao di na makalabas. Ang laki ng ulan. Woo! Yan po yung amin. Alalay lang, sir. Thank you. Tingnan nyo. Kaya masarap talaga tumambay yun eh. Masarap kainin, tuyo. Tuyo. Saka sinangag o kaya paksiw, no? Suggest kayo guys kung anong masarap na ulam. Okay. Eto na muna kami.
Hindi ako titinda ko lugar kidlat.
Yan.
Ay nako, takot ako sa kidlat.
Magpapat tilapia na lang ako. Paksiw. Yan o. Nako po, grabe. Ayan. Lubog. Grabe na to.